Good afternoon mga kalaki, 5 PM na, 5 PM na po, ayan. Umpisa na naman po ng pamimigay ng mga kumpletong lucky numbers po sa bawat isa. Ano ba ang gusto mo? 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit lucky numbers? Abay, ibibigay po natin sa inyo yan ha, mga kalaki. Basta po nanonood lang kayo lagi ng ating mga vlog, makakakuha po kayo ng mga tips at mga ideas po galing po sa amin ni Lola Carmen. At syempre, ang mga lucky numbers po natin na to, inaalagaan po natin yan ng 3 days bago po natin palitan. Kaya kung ako sa'yo, tutok ka na rito dahil pag tumutok ka rito, may chance ka pang manalo ng mga lucky numbers na paborito mo na pwede mong ilaban sa STL, National at Lotto. Ayan po mga kalaki, eto na po mga kalaki, ready ka na ba? Kung ready ka na at ready na rin ako, halika na, kunin mo na ang mga lucky numbers natin ngayon pong 5 PM. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, nakakatawa ano po. Sobrang nakakatawa dahil po feel na feel na po natin ang bagong taon. Panibagong taon na naman po ang ating tatahakin at sana suswertihin din tayo sa susunod na taon na ito. Di ba mga kalaki? At ang gusto po namin, ngayon po mismo, mananalo ka, mananalo, mananalo ka. Okay, kaya eto na po mga kalaki, ang ating mga lucky numbers na ibibigay po natin sa inyo. Aalagaan nyo po ng 3 days bago po tayo magpapalit. Kaya kung ready ka na, eto na pong ibibigay namin. Tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, at dalawang 6 digit lucky numbers para po sa inyo mga kalaki. Kaya umpisahan na po natin ang swerte. Ang 2 digit lucky numbers mo ay number, ayan na po mga kalaki, number, ayan, <laughs> number 21 at number 28. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 6 at number 14. Ayan. At ang pangatlo po, number 27 at number 21. Ayan. At syempre po mga kalaki, ito naman na po ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 799. Ayan po mga kalaki ang umpisa. Ang pangalawa po, number 231. Ayan po mga kalaki. At syempre, ang pangatlo po, number 847. Ayan po mga kalaki, ang pangatlong 3-digit lucky numbers. At syempre, isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Okay? Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 1, 2, 9, 9. Ayan po mga kalaki ang umpisa. Ang pangalawa po, number 8877. Ayan po mga kalaki. At ang pangatlo po, number 6153. Ayan po mga kalaki ang pangatlong 4-digit lucky numbers. Ano pang hinihintay mo? Pwede niyo pong i-rumble yan mamaya pagka naibigay na po natin ang 5-digit at 6-digit lucky numbers. I-rumble niyo po ang 2-digit, ang 3-digit, ang 4-digit para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre, bago po natin ibigay ang 5-digit at 6-digit lucky numbers, tutok na po kayo dito sa ating vlog mga kalaki. Hanapin niyo po sa Facebook nyo ang mga legit na account namin ha. Red Parunquin po ang hanapin sa Facebook. I-check nyo po lagi ang mga followers ha. Tuwing magpa-follow po kayo, lagi nyo check ang followers. Ang Red Parunquin po sa Facebook, hanapin nyo po. Meron po kaming 317,000 followers mga kalaki. At syempre meron po tayong second account, Red Parunquin po, na merong 50,000 followers na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen. At syempre meron po tayong Aris Gatchalian na account sa Facebook. Yan po yung mga legit na account namin sa Facebook, yung tatlo na yan. At meron din po tayong YouTube. Ay, yung YouTube po natin, Red Parunquin din po, na merong 16,400 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 423,000 followers. Ayan po yung mga legit na account namin kung saan pwede po kayo mag-request ng mga lucky numbers, humingi ng mga lucky numbers, mag-comment dyan. Basta comment kayo ng comment, share ng share ng video, at heart ng heart, at make sure po na naka-follow. Pag nakita ko yan naka-follow kayo, automatic po may lucky numbers ka ng libre at maipiplex pa kita at friends pa tayo. Diba? Tandaan niyo po yun mga kalaki, wala pong masama, wala pong bayad ang pag-heart. Parang lucky numbers namin, libre po ito, wala pong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po. 3 months po kaming magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan nyo po. Kaya sa mga interesado po na magpa-private consultation, abay malay mo naman, yung code mo, yung birth month at birth year mo, ang swerte palang magdadala sa atin ng milyon, di ba? Huwag ka na mag-atubili dahil meron po kaming discount. Ayan po, tuloy-tuloy po ang discount natin ngayon pong Pasko at Bagong Taon. Mula nung birthday ko, Pasko at Bagong Taon, apo may discount po tayo. Babalik na po tayo sa dati ngayon pong January. So mga kalaki, eto na po mga kalaki ating mga lucky numbers, 5 digit. Kunin mo na. Abay, eto na po ang 5 digit lucky numbers abroad. O sa mga sasali po ng private consultation, na make sure po na makakausap niyo po ako bago kayo magpa-member para legit na legit nang kausap niyo ako po at hindi po ibang tao. Okay? Mag-message ka na sa messenger ko, PM ka na, tatawagan kita. Ito na po ang 5-digit lucky numbers abroad o Pilipinas. Pwede po ito. Number 27, number 36, number 39, number 40, at number 25. Iyan po yung una. At ang pangalawa po, number 13, number 38, number 17, number 34, at number 39. Ayan po mga kalaki ang 5-digit lucky numbers. Bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit lucky numbers po namin, pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655, at 658 6-digit lucky numbers. Kaya eto na po, kunin mo na ang 6-digit lucky numbers now na. Number 18, number 28, number 37, number 14, number 40, at number 33. Ayan. At syempre, ito po ang pangalawa. Ang pangalawang 6-digit lucky numbers natin. Number 31, number 38, number 36, number 7, number 30, at number 11. Ayan po mga kalaki ating mga lucky numbers. Ngayon pong alas 5 ng hapon, takbo na po sa suki niyong outlet at make sure po mga kalaki, iingatan niyo ang lucky numbers. 3 days po bago tayo magpapalit. Okay, so ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time syempre mga kalaki. Babasahin na natin. Ayan po, shout out po kay ano to? Kay Rodrigo Pimentel. Ayan, Rodrigo Pimentel ng Quezon City. Uy, maraming taga Quezon City ngayon, sunod-sunod ah. Hello po sa mga Pimentel dyan sa Quezon City. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood lagi sa vlog namin. At syempre po sa mga toda po ng tricycle driver po dito sa may okay, dito po sa may ano to? Okay, Guimba, Nueva Ecija. Hello po sa mga taga Guimba. Akala ko Cuba. <laughs> Akala ko Cuba. Cuba, Cuba. Guimba, Nueva Ecija po. Hello po, shoutout po sa mga tricycle driver dyan. At sana po, lagi po kayo nanonood sa amin. Maraming salamat. Sana palarin kayo, manood po kayo ng manood at makakuha kayo ng mga tips para po sa amin upang sa ganun po, ma-experience po na manalo dito sa vlog namin. Good luck mga kalaki. Merry Christmas at Happy New Year po.